Nung nakaraan mga pare ko, nag-ride kami ng Sagada. Gamit ko itong Honda Click natin. Sa biyahe namin, inabot din po kami ng sixteen hours kasi dumaan pa po kami ng new highest point. Sa mga ganitong kalayong biyahe mga pare, kailangan talaga natin na kondisyon yung motor natin, hindi lang yung sarili natin, pati yung motor natin. At kailangan natin mag-maintenance talaga. Lalo na po yung Honda Click ko, kargado po ito, naka one hundred seventy-five c c. So kailangan talaga nating i-maintenance ito ng maayos kapag babiyahe tayo ng mga ganitong kalayong biyahe. Isa sa mga maingat na chinecheck sa mga kargadong motor ay yung kanyang cooling system, dahil mas nagge-generate na ng mas mainit na makina ang kargadong motor kumpara dun sa stock. Kaya kailangan natin ng mas magandang cooling system para mas mapanatili natin na nasa normal temperature lang yung motor natin. At isa sa pinagkakatiwalaan kong coolant mga pare ko ay etong Prestone.
Nakaabot kami dito sa new highest point, puro paahon, walang naging aberya. Kan napakatataas ng ahon nandito kanina pero never ako naka-encounter ng overheat or yung coolant tumaas dito sa may reserve, wala ako. Tsaka ano pa, combination siya ng tibay tsaka ng power.
Ito yung Prestone, no? Bali iba na rin yung pinakabote nila kumpara sa dating binibenta. So makita natin dito mga pare ko, no? Recommended for all types of vehicle. Mapasasakyan man yan or motor, basta yung mga gumagamit ng liquid cooling system, recommended talaga itong ganitong Prestone na coolant. Tapos dito, nakalagay dito, ready to use. Ibig sabihin, hindi nyo na to kailangan haluan ng tubig. As in, legit na isasala nyo na lang sa mga radiator nyo. Iba kasing coolant, kailangan nyo pahaluan ng mga tubig. Dito, hindi na. Tapos dito, ayun, no, five times longer engine life, tsaka cooling protection. Nagkakatalo na lang talaga yung mga coolant sa mga components nila. Tapos dito, prevent overheating, no need to add water. At ang pinaka-recommended dito mga pare ko na sa Prestone, mas maganda kung magdadagdag kayo or magpapalit kayo ng coolant, is i-drain nyo muna yung coolant ng motor nyo or masasakyan nyo, as in totally drain. Para ang ilalagay nyo lang is pure Prestone.
Bale dito mga pare ko, may biyahe po kasi kami. Ito yung biyahe namin papuntang Sagada. Dadaan kami ng new highest point. Kaya nagme-maintenance ako ngayon ng motor. Bale papalitan ko pala ng Prestone coolant itong Honda Click ko. So kailangan talaga natin ng quality ng coolant para sa mga malalayong biyahe natin. So dito dinrain ko muna yung coolant dito sa radiator. Kailangan kasi natin tanggalin yung lumang coolant. Lalo na kung ibang brand po yung gamit natin na coolant. Mas maganda talaga kapag maglalagay tayo ng Prestone coolant, i-drain natin lahat tapos ilagay natin itong Prestone coolant para mas ma-achieve natin yung better performance. So dito nilalagyan ko na po ng coolant itong radiator natin. Bibleed lang naman to, hintayin lang natin to ng mga five to ten minutes para lumabas yung mga hangin sa loob. Tapos kapag wala na kayong mga bula-bula na nakikita, ay pwede nyo na po ito takpan.
Guys, ingat lang po kayo sa mga Prestone coolant na mabibili nyo dyan sa mga tabi-tabi lang kasi marami rin pong mga peke nito. So para maka-make sure kayo na legit po yung mabili nyong Prestone coolant, eh pag inopen nyo po yung takip niya, makikita mo nyo po yung kanyang holographic foil. So makikita po natin dito ay no, nakalagay po dyan is Prestone, Prestone, tapos genuine, genuine.
Yung pag iniiba-iba nyo po siya ng posisyon, ayun no, pag iniiba ko ng posisyon, nag-iiba yung mga letters. Yan, dyan nyo po ma-verify kung legit po ba yung nabili nyong Prestone coolant or hindi. So kapag walang ganyan yung nabili nyong Prestone coolant, hundred percent po peke yun.
Kapag gusto nyo po bumili ng legit na Prestone products mga pare ko, i-follow nyo lang po itong Prestone Philippines dito po sa Lazada. Dito po kasi masisigurado natin na legit po yung mabibili nating Prestone. Marami po kasi mga nagkalat na peke. Sayang naman po yung pera natin kung yung mabibili natin peke na pwede pang masira yung makina natin kasi puro yung kanyang cooling capability. So mas mainam mga pare ko na dito na po kayo rumekta sa kanilang mga official store dito po sa Lazada. Sa susunod mga pare ko, magra-ride ulit tayo gamit itong Honda Click natin na merong Prestone coolant. Yun lang po mga pare, kita-kits po tayo sa next vlog and have a nice day.